Pinaflate na dito Hello. yung lupa kasi may start na ng liga yung basketball. Ay. Hello. Hmm. Hello. Ano na na? Ano? Boldo sa Boldo sa kasama ko ang mga junak snacks. So, doon kami nang nagbubuldos dito sa lupa. Ayan, bulldozer. Hmm, may bulldozer, no? Ako so, pala pita dito. Ayan, oh. Pina-flatten. Kaya dito ang ano, basketballan, Dito na area at saka ano, basketbolan diskuhan para sa parating na fiesta ng Sitio Ubay. Yan na ang ano. Mama. Hello! Buldus-buldus Hello. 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 time lang. Yan, pinaflate ng lupa. Oh, ang ganda yun. Ito ay hiram hiram lamang nam, namin dito na lupa. May mga gatos lao may ari dito. Okay. Mr. Presidente, oh. Hmm. Mr. Presidente namin, nagsityo si Ayan. malapad na area binibinta dito commercial lot na ito kasi malapit sa highway doon na doon ang, ang highway last time dyan sa pader na si Minto yan doon ang amin ano, bulat doon kami nag ng liga at saka nagpa padisco sa pag fiesta namin sa sitio upay ngayon dito na kasi may bumili ng lupa. Pinadira na talaga ng siminto. Pinadira ng siminto at saka lagyan ng gate. Kaya hindi na kami ano, Bawal na kami doon. Oh, dito ang lupa na to ay binibenta. Commercial lot. Sabi daw nila, ano na to, naka-bank na daw. Binilan ng bangko. Mama, na! Hmm. silahkan <laughs> hmm. libut lang kamera bakanting lupa niram lang para saan sa papiesta ng si Ubay. Commercial lot. Pink. Pitna. Pitna. Ayun na. na. Diyan na siya. Medyo <laughs> oh, eh, so? ah. hmm? mm -hmm. ano na duto? yun Oh, may, ano, kapit-kapit mo mga... hmm? Malapad-lapad na ang naano oh, na-flatten. ngalapat lapad na ang naano ano ah. Na buldos na Na lupa. Na flatte na lupa. Tapi mm. lupa. Mm hmm. Kilo. Lok ang kilo kilo. na. Buldoser. Alam kamu Oh. 嗯。Uh. Ate Chelsea is here na. Maride ka? Ang gusto niya daw mag-ride. Ako President, eh. presidente, sa ubay. Hmm? Si kagawad. Pagwa pa. Kagana sa people. <laughs> hmm,

tournament, I declare this game is open. Clap. Thank you so much. may nangyari ko sa maraming taon da Good please Ano lang video ano lang sa sang game game rules and guidelines sa mga players. Uh, huh? Araw position ha. Kada held position. Tapos mag uh, Trapela, jersey number 3. Team Hustle, Team Ubaip. Jersey number 11, Balikwa. Jersey number 28. Team Ubaip, 5-2. Fernandez, jersey number 45. And 27B. Alright. Three by three basketball tournaments, you buy. Okay, ready. Check Start of the game. <laughs> Kichu Ubay and ano to? Team Team Ubay and Team Hustle. We buy tournament. Basketball League. Puljan! Pausa! Pausa!